Breaking news muna tayo mga ka-hunter. Si Yoshihiro Togashi, ang may akda ng Hunter x Hunter, ay nagbigay ng isang posibleng wakas para sa kanyang serye. Isang bagay na dapat i-consider ng mga tagahanga bilang isang kanon kung sakaling may hindi inaasahang pangyari kay Togashi. Matagal nang iniinda ang kanyang kalusugan na nagresulta sa ilang mga hiatus para sa mga manga series. Bagaman kamakailan ay naglalabas siya ng mga bagong kabanata, ang kanyang schedule ay mapapansin na hindi regular at may mga alalahanin pa rin sa kanyang kalagayan. Mukhang si Togashi ay may isang paminsang paraan sa kanyang pagbabalik. Unti-unti niyang ibinabalik ang sarili sa mga pangangailangan ng serye. Sa kanyang paparating na online na interview sa mga T V show ng Japan na ipapalabas ay ika twenty-one ng Nobyembre, ngunit maaga nang na-leak online. Ibinahagi ni Togashi na mayroon siyang iniisip na tatlong posibleng wakas para sa serye. Hindi niya ibinahagi ang anuman tungkol dito, ngunit inilabas niya sa halip ang apat na posibleng ending ng Hunter x Hunter. Ang panayam ay isinalin ng ex-user account na dating Twitter at ito ay si Pewpis. Dagdag pa nga ni Togashi na sakaling sila'y pumanaw bago matapos ang serye, dapat isaalang-alang ng mga tagahanga ang itinapon na senaryo bilang ang tunay na wakas ng Hunter x Hunter. Inaasahan ni Togashi na ang unang wakas ay tatanggapin ng mabuti, kung saan ang mga satisfied na mambabasa ay nasa fifty percent at ang dissatisfied ay nasa twenty percent. Ang option B ay magkakaroon ng pantay na hatian sa pagitan ng mga satisfied at dissatisfied na mambabasa. Ngunit ang pangatlong opsyon ay magkakaroon lamang ng ten percent rate ng kasiyahan at ninety percent rate ng hindi kasiyahan. Kinikilala ni Togashi na ang kanyang paboritong paraan ng pagtatapos ng serye ay ang isa sa hindi magugustuhan ng mga tagahanga. Nais niyang mahanap ang isang wakas na talagang gusto niya at magugustuhan din ng mga tagahanga sa halip na isaalang-alang ang alinman sa tatlong opsyon na ito. Ang tiyak na magdudulot ng malaking ingay. Gayunpaman ay ang pahayag ni Togashi sa isa sa ikaapat na opsyon na kanyang ibinigay na, ngunit maaaring ituring ng mga tagahanga na kanon sa kanyang pagkamatay. Ang wakas na ito ay nakatuon kay Jin, ang granddaughter ni Gon. Habang siya ay nanghuhuli para sa Lake Lord, ang parehong isda na nahuli ni Gon noong simula ng kanyang pakikipagsapalaran, ngunit sa kabaligtaran ni Gon. Gayunpaman, si Jin ay nahuli ang malaking isda upang mapilit ang kanyang ina na tigilan ang kanyang pilit na pagpipilit sa kanya na maging isang hunter. Sinabi ng dalaga na hindi niya kayang hayaang maghintay ng walang katapusan ang kanyang mga mahal sa buhay para sa kanya, na tulad na nangyari kay Gon at sa iba pang mga hunter. Well, sinasabi dito na ayaw ng apo ni Gon na maging hunter dahil masyadong busy nga itong mga hunter na halos hindi na nila nakakasama ang mahal nila sa buhay gaya ng kay Jin at kay Gon. Ngunit kinikilala ng kanyang mga magulang na ang kanyang kahusayan ay isang araw ay magdadala sa kanya palayo mula sa Whale Island. Inilalantad din ng wakas na si Gon ay naging isang kilala at malakas na hunter at siya ay kinasal kay Noko, isang batang lumaki kasama niya. At para sa mga ka-hunter nating hindi nakakaalam, Si Noko ang tanging bata sa Whale Island bukod kay Gon. Ipinakita si Noko sa harap ng karamihan ng tao nang ipinakita ni Gon ang Master of the Swamp kay Tia Mito. Ipinakita din siya sa mga daungan sa araw ng pag-alis ni Gon mula sa Whale Island nang ngumingiti sa kanya. Binabanggit din ni Gon si Noko kay Killua sa kanilang usapan habang nagkakasama sila sa gubat ng Whale Island. Anyway, ang serye ay nagtatapos na may isang ibon na naglilipad sa iba't ibang lugar na nagpapakita ng maraming bagong karakter na maaaring maging mga anak o mga apo ng mga pangunahing tauhan ng Hunter x Hunter. Bagamat mukhang nakakabahala ang balita na ito sa kalusugan ni Yoshihiro Togashi na dapat tandaan ng konteksto, malinaw na sinasabi ni Togashi na ito'y simpleng isang wakas na kanyang itinapon, kaya't walang panganib ng spoiler sa pagbabahagi nito sa kanyang mga tagahanga. Ang dahilan kung bakit niya itinukoy na ito ay dapat isalang-alang na kanon sakaling pumanaw siya ay marahil dahil hindi pa niya napipili ang alin sa tatlong iba pang posibleng mga wakas ang gagamitin niya. Bagaman matagal nang nagdurusa si Togashi mula sa mga problema sa kalusugan, siya ay nagbalik trabaho sa Hunter x Hunter sa isang medyo regular na schedule na nagbubunga ng mabuti para sa kanyang kalagayan. Sana ang mga tagahanga ng Hunter x Hunter ay magkaroon ng pagkakataon na basahin ang wakas ng serye na ito na isinulat mismo ni Yoshihiro Togashi. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter.